What's up mga panalo yun? Maganda maganda umaga. So for today's vlog, ituturo na naman natin sa inyo kung paano magbaklas ng fairings. So makikita nyo kompleto itong aalisin natin. Ayun nga pala, baka sabihin nyo kulang na naman eh. Hindi kasali yung inner ano. So itong mga glossy lang, tsaka yung konting matte. Okay, hindi kasali yung kailaliman. Tsaka yung ito. So first step, ito na. Dito para mabilis tayo, syempre kung mo naman aalisin natin yung mga bolts. Diba? So like nito, at saka yung mga dito. Yan. So inalis na namin para mabilis. Let's go. Tara, umpisa na natin. So dito tayo sa front panel muna para masaya.
Meron pang
Ah, may bolts pa pala. Pakitanggal. Okay, dito muna tayo sa side. Okay, sa side muna tayo. Side by side. So ito yung tinatawag natin na front leg shield. So umpisa na natin. So wala na yung mga bolts, tatlo yan.
Papalit pa nga pala tayo spark plug.
Press nyo lang dito. Okay. Yan. Yan, ang mga tayong tatlo. Tignan nyo naman pauna. Yan. Dito naman tayo pa sa ilalim. Tama. Hilahin nyo lang dito. Yan, yan. Lalaglag na. Yan. So may makita tayo dito na sakit ng ating flasher. Ito na yan. Okay, JJ, lagi doon. O, kabila naman tayo mga panalo. Dito naman. So, ganoon din. Press nyo lang to. Hila nyo naman to palabas yung fairings. Yan. Dandahan lang. Okay, pauna naman dito. Ayan, tanggal na. Dito naman ulit. Papunta lang dito, okay? Yan. Tapos, hila pataas. Okay. So, ito na. Tanggalin natin yung sakit niya. Tanggalin natin yung front leg shield. So, dito naman tayo. So, kailangan nakaganto yung upuan. Mayroon yan ditong tox. Isa, pindutin nyo lang yan. Yan. Tapos, long press nyo lang dito. Yan. Tapos dito, press din. Dito, press din. Yan, tanggal na. Tapos dito naman, i-press nyo lang paloob. Itong fairings na to. Ano? Yan. Tapos ito din. Ito naman ay paloob din. Yan, tanggal na. Okay, doon tayo sa kabila. <clears throat> So, dito na naman tayo. Left naman tayo. Ah, right pala, sorry. Tox ulit. Yan. Okay. Siyempre, press nyo ulit dito. Yan, dito naman. Tapos dito. Tanggal na. Okay, press nyo naman ito. Papasok din. Yan. Tapos ito naman ipipress nyo. Part na to. Yan, tanggal na din. Di ba? So, dito na tayo. Okay, pahingi pala ng G's. Tsaka pilit. Back. So, dito may mapapansin kayo na tox dito para matanggal itong batok to. Isa. Yan. Tapos sa kabila niyan meron ulit. Press nyo lang din. Okay, dalawa na. Ayan. Tapos, baba nyo na konti yung bangko, isandal nyo sa balikat ninyo. Okay, para hindi bumaba. Maglalak yun. Okay, dito, hilahin nyo lang to. Pataas, ayan o. So, dalawang daliri, hila pataas. Yan. Dito rin, ganun din, hilahin nyo lang. Yan. Tapos, papunta naman dito. Okay? Yan. Tapos ito, bubukahin nyo lang, papunta dito. Yan.
O na. Yan, tanggal na natin. Okay. So guys, ito na. Medyo naputol tayo. May dumating kasi. Si Bossing, yung ating taga Quezon na customer. So kailangan nyo tanggalin to at saka itong Philip na to. Then itong bolt na dalawa para matanggal natin to. Okay? So bago yan, unahin natin yung upuan, ano? So nakataas na yung upuan niya, di ba? So may pin yan kung tawagin. So ito yung pin. Tulak nyo lang yan. So dahil dito, meron siyang nakalagay na tawag dito, isuklot na step wheel. Medyo mahirap bunutin. DJ, pahingi ako ng ano, long nose, kulay red. So pag ganito, may nakalagay na ganyan, kuha kayo ng long nose na tawag dito, panghila. So kung magpapalit kayo pala ng pairings at kaya nyo naman ganito lang, kahit hindi nyo na pala ito alisin. Katulad dito, matigas. Hindi na namin tatanggalin yan. Okay, dito na agad tayo. Kailangan nyo itong impakin ng mga 10 mm na socket wrench. Tapos ito, Philip yan dito. Huwag nyo kalimutan. Positive. Tapos may tox yan dito mga panalo. Yan. Yan, kalasin mo na rin sa kabila, JJ. Yan. Tapos may hinuhugot mo dito, may nakasaksak yan dyan na kuntil na ano, plastic. Nakakonect yan dun sa rubber yan. Hilahin nyo lang palabas. Yan. Tapos ito, may step yan bago tanggalin. Kailangan pa una yung hila. Yan. Okay, ito yung nakatusok dun sa loob. Ay, JJ. So, meron po dito tox yan. Isa. Tanggalin nyo po yan. Pindutin nyo lang din. Makuha po kayo ng Philip. Yan. Yan na. Tapos, before nyo po ito tanggalin, kailangan alisin nyo muna to, plastic na to. Angat nyo lang saka to, angat nyo rin ito. Yan, nakaangat siya. Tapos, hilahin naman natin pa. Punta sa likod, okay? Pipitikin natin. Yan. Tanggal na. So, papunta doon. Huwag nyo po kalimutan ilipat yung mga clip. Yan. Ilipat yan doon mamaya. Ito pa, oh. Yan yung mga clip. Lilipat natin sa bago kasi ang papalit natin dito pairings ay putik. Yan, tanggalin mo na lang, JJ. Kabila tayo ulit. So, dito tayo mga panalo. So, natanggal na ni JJ yung 10 mm dito na tawag dito. Bolts. Then, meron dito tox. Then, meron dito Philip. Tapos dito, mga bolts ulit. Okay. So, ganun ulit. Hila ulit dito. Pa ilalim. Yan. Tapos, papunta sa una. Okay. So, may tox po ulit. Tanggalin natin ito. Yan. Hindi kalimutan alisin yung tox. Tapos, syempre, ganun ulit sa dati. Angat dito. Tanggalin nyo yung Philip dito na malaki. Dalawa yan. Tapos, angat natin to. Yan. Tapos, tulak natin ulit pa atras. Yan. Pipitikin nyo na konti. Yan. Tanggal na siya.
Dito naman tayo sa front panel. So ito yung tinatawag natin front panel, ano? Fairings, ito yung malapad. So dito, pagtanggal, alisin nyo muna yung bolts, dalawa, left and right. Tapos, hilahin nyo ito papunta dito. Okay, ito. Yan. Sa kabila, ganun din. Yan. Tapos, hilahin nyo papunta sa una. Yan. Tapos, hawakan nyo yung dito, hilahin nyo pa una rin. Yan, tanggal na siya. Kasi nakakonect po ito dito. Tanggalin mo ito, ah.
Tatanggalin ko na nga pala ito yung sticker to.
Ay, sticker.
Bawal na daw to.
Bawal na. Sige.
Tanggalin ko na. Baka magre-rehistro ko, hindi makalutpas ha.
So, dito sa ibabaw, may allen pa yan dito. So, yung stock nito kulay black. So, pinalitan na ni Bossing kulay gold na. Yan, tanggalin natin. Ano po pala ito? Ihihit ganin nyo to. Lilipat nyo.
Hindi na, hindi ko na tanggalin ko na.
Okay. <laughs> So, yan.
Papapangit.
<laughs> Pangit daw. Tatanggalin natin ta. Ito po ay thread type. Tapos allen na 4 ang size ng pambaklas. So, hawakan nyo mabuti. Baka pumatak. So, ito. Tanggalin nyo rin yung kabila. Itong cowling, napakadali po nitong tanggalin. Kumpara sa Sniper 150 at Sniper version 2. Ang pinakamahirap po tanggalin na cowling ay wala nang iba kundi yung version 2 na Sniper na 150. Sa 155 ang pinakamadali kasi dalawang tornilyo lang, goods na. Ang haba ng bolts si sir. Halos tamaan niya yung nasa ilalim. Oh. Yan, tanggal na kagad yan. Oh, diba? Pero meron niyang sabit dalawa. So pagbabalik niya pag ganito. Yan, okay. O pagtanggal naman pag ganito, pababa. Alright, doon na tayo. Ito na yung mga fairings. Installation naman tayo. Okay. So yun yung pagbaklas ng mga fairings, no. So yun lang mga panano. Sana may nakuha kayo dito sa ating pagtatanggal ng fairings. At ready na kayo para linisin yung unit. Yun lang. Thank you.